Changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kasong isinampa ng kaanak ng mga nawawalang sabungero. Welcome sa kampo ni Atong Ang.
Bilang naman ng mga nasawi sa habagat at magkakasunod na bagyo, umabot na ho sa 38 ayon sa NDRRMC.
Ang Philippine Coast Guard minomonitor pa rin ang isang research vessel ng China sa loob ng EEZ ng Pilipinas.
Ang Malacañang naman tiniyak na verified at confirmed ang ilalabas na listahan ng mga sangkot sa bigong flood control projects.
Isang senador, ipinaliwanag naman ang rason sa likod ng pagtalakay nila sa impeachment ng August 6.
At ito nga hong common law wife ni Digong na si Honeylet Avanceña, abay hindi na raw ho pinapayagang makadalaw sa ICC Detention Center.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, August 4, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, itinuturing na isang magandang pagkakataon ng kampo ng gambling tycoon na si Atong Ang ang mga kasong isinampa laban sa kanya ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, welcome sa kanila ang mga kasong yan. Ito na umanong paraan upang maipaglaban niya at patunayan na inosente ang kanyang kliyente at wala raw katotohanan ang paratang ng mga whistleblower, lalong-lalo na itong si alias Totoy. Kaugnay nito, nagbabala umano si Ang laban ho sa mga testimonya ni alias Totoy na puno umano ng butas at walang sapat na batayan. Samantala, hinihimok naman ng abogado ang publiko na pag-isipan ang biglaang paglutang bilang testigo nitong si alias Totoy. Kung maaalala, noong nakaraang linggo ay sinampahan ng kasong murder at illegal detention si Ang na itinuturing na mastermind sa pagkawala ng mga sabongero.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy pa hong nadaragdagan ang bilang ng mga napapaulat na binabawian ng buhay dahil nga ho yan sa habagat at mga nagdaang magkakasunod na bagyo sa bansa. Batay po sa datos ng NDRRMC, umabot na raw ho sa 38 ang naitalang nasawi dahil po sa sama ng panahon. Tatlo mula sa bilang na yan ang kumpirmado habang ang iba ay bine-verify pa rin. Umakyat na ho sa 33 ang naitalang nasugatan habang 8 ang missing at patuloy pa rin pinaghahanap ng mga otoridad. Sa ngayon, pumalo na ho sa higit 8 million individuals ang apektado ng mga nagdaang kalamidad.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, pinababantayan na ng Philippine Coast Guard ang Chinese research vessel na namataan sa 37 nautical miles mula huyan sa baybayin ng Santa Ana sa Cagayan. Ito ay matapos nilang muling mamataan ang Chinese research vessel na Xiang Yang Hong 05 na ilang beses na umanong pumapasok sa atin pong exclusive economic zone. Ayon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, nagsagawa na po sila ng radio challenges ngunit hindi tumutugon ang mga ito. Dagdag pa ng PCG, ang Xiang Yang Hong 05 ay isang dating cargo vessel na ginawang research ship at kadalasang ipinadadala sa mga maritime zones upang suportahan ang operasyon ng People's Liberation Army Navy o PLAN ng China. Samantala, tiniyak naman ng PCG na patuloy silang magsasagawa ng mahigpit na pagbabantay at proteksyon sa maritime jurisdiction ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga residente ng Puerto Princesa City, muling pinag-iingat sa posibleng pagbagsak na naman ng mga debris sa panibagong rocket launch ng China ngayong gabi. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente ng Puerto Princesa City sa Palawan kaugnay ng panibagong rocket launch ng China mamayang gabi. Batay sa memorandum ng NDRRMC, ilulunsad ang Long March 12 rocket mula sa Hainan International Commercial Launch Center sa pagitan ng 6:14 hanggang 6:42 ng gabi oras sa Pilipinas. Inaasahang babagsak ang ilang bahagi ng rocket o debris 21 nautical miles mula sa Puerto Princesa at 18 nautical miles mula sa Tubbataha Reef Natural Park. Dahil dito, muling inatasan ng NDRRMC ang Philippine Coast Guard, BFAR, DILG at DENR NAMRIA na magpatupad ng temporary restrictions sa mga apektadong lugar. Kabilang dito ang paglalabas ng Notice to Mariners at navigational warnings upang maprotektahan ang mga mangingisda at mga seafarers. Nagbabala rin ang Philippine Space Agency sa publiko na huwag lapitan o pulutin ang anumang debris na maaaring matagpuan sa dagat o lupa dahil sa panganib ng exposure sa nakalalasong kemikal gaya ng rocket fuel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, ang Malacanang tiniyak na verified at confirmed ang ilalabas na listahan ng mga sangkot sa mga bigong flood control projects. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live
Tiniyak ng Malacañang na tanging beripikado at kumpirmadong impormasyon lang ang ilalabas kaugnay ng mga bigong flood control projects na tinukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kasalukuyan ng isinasagawa ang masusing investigasyon upang matukoy ang mga tiwaling proyekto at kung sino-sino ang mga sangkot na opisyal.
Ngayon, hindi pa natin masasabi in details kung sino at kung anong proyekto ito. Mas maganda po kasi kung mag-uulat kami ng verified. Mahirap po kasi magsabi at sabi ko malamang itong lugar na to, nakita ng Pangulo, sira ito at isipin niya na nagkaroon dito ng anomalya. So bubuin muna po ang karampatang pag-iimbestiga rito para po ang maiuulat namin sa bayan ay yung verified facts.
Sa kanyang SONA, binigyang diin ng Pangulo ang isyu ng mga flood control projects na bigong maisakatuparan o hindi kailanman naumpisahan sa kabila ng pondong inilaan dito. Bunsod ito ng malawakang pagbaha sa ilang rehiyon matapos sa mga pag-ulan dala ng habagat at bagyo. Kinondena ng Pangulo ang mga opisyal na umano'y tumanggap ng kickback mula sa mga flood control project at iniutos sa Department of Public Works and Highways at Regional Project Monitoring Committee na magsumite ng listahan ng mga proyekto. Dagdag pa ng Pangulo, ilalathala ang naturang listahan upang makapagsumite rin ng impormasyon ang publiko hinggil sa mga irregularidad at upang matulungan ang investigasyon laban sa mga sangkot sa katiwalian. Sa teaser naman ng panibagong podcast ni Pangulong Marcos, tiniyak nitong walang sisinuhin kahit pa kaalyado.
Dinadaanan na hirap na dinadanas ng ating mga kababayan. They have to be told who is responsible and somebody has to answer for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Ayaw na kitang kaalyado.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw ho, mga lumang drainage system sa Metro Manila, kailangan ng suriin para matugunan ang problema sa pagbaha. Yan po'y ayon sa MMC. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na panahon na para muling pag-aralan at ayusin ang drainage system ng Metro Manila upang epektibong matugunan ang paulit-ulit na problema sa pagbaha sa rehiyon. Sa isang panayam kay Zamora, sinabi nito na luma na ang kasalukuyang drainage system ng rehiyon at hindi na ito akma sa dami ng populasyon, dami ng ulan, epekto ng climate change at sa patuloy na problema sa basura. Ibinahagi rin niya ang sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na ang isang tao ay nag-generate ng halos 1 kilo ng basura araw-araw. Kung susumahin, umaabot ito sa tinatayang 15 milyong kilo ng basura kada araw sa buong Metro Manila.
At lahat ng basurang ito, kadalasang sa mga ilog, estero at drainage na napupunta kaya nagbabara at nagdudulot na patinding pagbaha, paliwanag niya. Dagdag pa niya, may mga drainage system na natayuan na ng mga bahay at iba pang istruktura, dahilan upang lalo itong hindi gumana ng maayos. Kaya mahalaga umanong magkaroon ng komprehensibong inventaryo ng lahat ng drainage system sa rehiyon. Nitong nakaraang linggo lamang, mahigit 500 kaso ng pagbaha ang naiulat ng Metropolitan Manila Development Authority sa loob lamang ng 24 oras, bunsod ng malalakas na pag-ulan dala ng habagat at ng low pressure area. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman, ipinaliwanag ang rason sa likod ng pagtalakay po nila sa impeachment ngayong August 6. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Senador Rodante Marcoleta na napili nilang gawin sa August 6 ang pagtalakay sa desisyon ng Korte Suprema sa impeachment trial. Ito'y upang mabigyan nga sila ng cooling period. Ayon kay Marcoleta, sa kanilang caucus, ikinokonsidera rin sana nila ang araw na ito sa pagtalakay ng isyung ito. Pero iminungkahi ng ilang senador na gawin na lang ito ng Miyerkules upang magkaroon nga ng cooling period kung sakali nga na magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Giit ng senador, batid nila na may tsansang magkainitan o magkasamaan sila ng loob habang pinag-uusapan ang isyu ito, kaya napili nila ang Miyerkules. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isa namang House Prosecutor pumalag sa tila ba'y pagsuporta ng Integrated Bar of the Philippines sa Supreme Court hinggil sa VP Sara Duterte impeachment. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tutol si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua sa naging pahayag ng Integrated Bar of the Philippines o IBP na sumusuporta sa naging desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Chua, nakaaangat ang konstitusyon sa Kongreso, Executive at Judiciary. Kaya bilang court of last resort, hindi anya maaaring palawakin o dagdagan ng Korte Suprema ang nakasaad sa saligang batas. Sinalungat din nito ang sinasabing hindi nararapat na prosesong ginawa ng Kamara at iginiit na kumilos ito alinsunod sa eksklusibong constitutional authority upang buuin ang articles of impeachment. Nauunawaan naman niya ang punto ng IBP, ngunit malinaw na hindi nila isinantabi ang due process. Binigyang diin pa ni Chua na humakbang ang Kamara sang-ayon sa last legal resort na maibibigay sa taong bayan kapag nilalabag ng matataas at impeachable public officials ang tiwala ng publiko.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, lakas ng loob at matibay na pananampalataya. Yan po ang mensahe ni Pope Leo XIV para sa mga kabataan. Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Pope Leo XIV ang mga kabataan na magkaroon ng tatag ng loob sa paggawa ng mga radikal na pagpili sa kabutihan. Ito ay sa kanyang pagharap sa mga susunod na henerasyon ng mga Katoliko sa 2025 Holy Year sa Vatican. Sa kanyang vigil service sa Jubilee of Youth, mensahe rin ng Santo Papa na kayang baguhin ng pagkakaibigan ang mundo. Ito anya ang daan para sa kapayapaan. Ang pagtitipong ito ay dinaluhan ng 150 na mga bansa. Nag-set up ng campsites ang mga pilgrims habang may misting trucks namang nakahanda para tugunan ang init na nararanasan ng mga tao roon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi na raw ho muna makadadalaw ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña dyan nga po sa ICC Detention Center. Ayon daw kay Avanceña, naniniwala siya na ang lead counsel daw ni Duterte na si Nicholas Kaufman ang may pakana sa suspension na yan. Dagdag pa niya, nakikita niyang rason din ito ay ang paghahanap umano niya at pagtatanong ng opinyon ng ibang abogado hinggil ho sa kaso nga ni Digong. Sabi niya, hindi naman labag sa batas ang kanyang ginagawa. Samantala, hindi na nga ho nagbigay ng tugon si Kaufman sa naging akusasyon ni Honeylet Avanceña ng kanyang kliyente.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala naman si Senador Bong Go sa publiko laban ho sa mga peking Facebook accounts at pages na gumagamit ng kanyang pangalan o ng Malasakit Center upang manghingi ng personal na impormasyon, lalo na ho yung one-time PIN o OTP mula ho sa mga mamamayan. Ayon sa senador, laganap na ngayon ang mga scams na layong lokohin at pagnakawan ang mga tao gamit ang social media. Panawagan din ng senador sa publiko na maging mapanuri at agad na i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad online upang pigilin ang pagdami ng mga nabibiktima ng mga scammer.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, madalas fast food at mga sugary snacks ang kinakain na ho ng mga teenagers sa ngayon. Sa ganitong lifestyle, hindi ho nila natatanggap yung kompletong nutrisyon. Para ho masiguro na malusog pa rin ang katawan sa kabila po ng unhealthy foods na kinakain po sa araw-araw, dapat po tiyakin ng mga magulang ang healthy diet para sa kanilang mga anak. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na nakatutulong po sa pangsuporta sa pang-araw-araw na kinakailangan ng katawan ng ating mga teenagers. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pa rin makaapekto ang habagat ngayon sa ating bansa. Asahan po ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may panakanakang pag-ulan sa Batanes at sa Babuyan Islands. Makararanas naman ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan ng Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, minomonitor ng PAGASA ang panibagong low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority. Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.